Kamusta mga kababayan? Mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao City hanggang Toronto, at sa lahat ng O F W sa Riyadh, Singapore at Hong Kong, maligayang pagbabalik sa ating channel. Ako si hashtag WokwithLan at ngayon, tatalunin natin ang mainit na issue na bumulabog sa Philippine politics, ang confidential funds controversy na kinasasangkutan nina A C T Teachers Representative France Castro, pero later on, ah, senior citizen na lang siya. <laughs> Ombudsman Samuel Martires na magre-retire ah, this coming July at Vice President Sara Duterte na magiging Pangulo ng Pilipinas sa twenty twenty-eight. Kung iniisip mo na ito ito'y isa na namang away politika na puno ng ingay at walang saysay, nagkakamali o magkakamali ka dahil ngayon, hiwa-hiwalayin natin ang katotohanan mula sa chismis gamit ang mga facts, datos at konting humor para panatilihing buhay ang usapan. Ang layunin natin ha, maabot ang one hundred thousand subscribers para mas maraming kababayan ang maabot ng katotohanan. Kaya naman, i-click na ang subscribe button, i-like, i-share at magpadala ng super thanks please para suportahan ang ating misyon, lalo na sa mga kababayan natin sa U S, Canada at Middle East. Ngayon, bakit nga ba wasak si France Castro kay Ombudsman Martires? Ano ang ginawa ni V P Sara na ikinagalit ng ilang politiko pero ikinatuwa naman ng kanyang supporters? At bakit mahalaga itong pag-usapan lalo na para sa mga kabataang Pilipino at O F Ws na gustong-gusto ng clarity ha, sa gitna ng gulo? Tara, simulan na natin. Una, alamin natin ang konteksto ha. Noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four, si Vice President Sara Duterte ay sabay-sabay na naging Vice President at DepEd Secretary. No, sa panahong ito, ang Office of the Vice President, O V P, at Department of Education, DepEd, ay gumamit ng kabuuang six hundred twelve point five million pesos na confidential funds, five hundred million pesos para sa O V P at one hundred twelve point five million pesos naman, no, para sa DepEd. Pero ano nga ba ang confidential funds? Sa madaling salita, ito'y pera na ginagamit para sa mga sensitibong operasyon tulad ng intelligence gathering na hindi na kailangang i-disclose ng detalyado dahil sa seguridad. Pero dahil nga confidential, madaling mapagdudahan. Mm. Da- dito pumapasok si A C T, Teachers Representative France Castro.
Nakilala sa kanyang vocal criticism laban kina V P Sara at dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ha? Noong twenty twenty-three, sinimulan ni Castro ang pagtatanong, no, sa paggamit ng mga pondo, partikular na ang one hundred twenty-five million pesos na naubos umano ng O V P sa loob lang ng labing isang araw. Sabi ni Castro, ugaling pusit, parang sinasabing umiiwas si V P Sara sa transparency. Pero teka, hindi ba't ang hindi ba't ang confidential funds ay hindi talaga nangangailangan ng detalyadong resibo ayon sa Commission on Audit or C O A? Kaya naman mga kaibigan, ang tanong, tama ba ang pagdududa ni Castro o masyado lang siyang maingay para sa political points? At bakit nga ba biglang sumulpot ang ombudsman, no, sa eksena? Oh, ito ha, si France Castro po ay hindi bago sa muko, bagong um, hindi bago sa politika ha, hindi po siya bagong mukha sa politika. Actually, ano na yan, matanda na yan, no? At matagal na po yan sa politika bilang representative representative ng A C T Teachers Party List. Kilala siya sa kanyang militanteng paninindigan mula sa pagtutol sa war on drugs hanggang sa pagsuporta sa I C C probe, no? Laban kay Rodrigo Roa Duterte. Pero ha, sa isyong ito, parang si Castro ang naging poster girl ng anti-Duterte campaign. Ha? Noong twenty twenty-three, sinabi niya na ang paggamit ni V P Sara ng confidential funds ay isang impeachable offense. Malakas ang loob, no? Pero teka, tingnan natin ang kanyang track record. Si Castro ay consistent sa kanyang laban para sa transparency. Pero may mga nagsasabi na ang kanyang estilo ay masyadong agresibo, ha, parang laging handang magmalaki ng gotcha moment. Ha? Halimbawa, noong twenty twenty-three, ah, nang magmalaki siya ng ebidensya laban kay V P Sara, tinawag niya itong diversionary tactic. Nang tumanggi si Sara na sagutin ang mga tanong ng direkta, pero hindi ba't ang confidential funds ay may built-in na secrecy para sa national sec- security? Ang tanong, may punto ba si Castro o masyado lang siyang nagpapapansin para sa susunod na eleksyon? O, at kung titignan natin ha, ang kabilang panig, si Castro ay may punto. Ha? Ang transparency ay mahalaga sa gobyerno, pero ang kanyang paraan na pag-atake ay para laging may personal na agenda. Kaya naman ha, sa social media, parang maraming kabataan at O F Ws ang nagsasabing, tama na France, mag-focus ka naman sa solusyon, hindi puro away. Ngayon ha, pag-usapan natin si Ombudsman Samuel Martires. Noong June nineteen, twenty twenty-five, inutos ng Office of the Ombudsman na sagutin ni na Vice President Sara at siyam na iba pa, ha, opisyal ang mga alegasyon ng maling paggamit ng confidential funds. Ang bilis ng aksyon, no? Pero teka, bakit may mga nagsasabing kahina-hinala ito? Si Martires ay appointee ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ama ni V P Sara. Kaya naman may mga kritiko, kritiko tulad ni dating Senador Leila de Lima na nagsasabing baka may game plan ang ombudsman para i-dismiss ang kaso at protektahan si Sara. Pero mga kaibigan, ha, tignan natin ang facts. Sinabi ni Martires na hihintayin muna niya ang resulta ng impeachment trial bago magdesisyon. Na ayon sa kanya ay naayon sa konstitusyon, ha, sa madaling salita, ang ombudsman ay hindi nagmamadali. Siya ay sumusunod lang sa proseso. At kung titignan natin ha, ang kanyang track record, si Martires ay kilala sa kanyang strict adherence sa batas. Halimbawa, sa Pharmally case, sinunod niya ang committee report mula sa Senate. Kaya naman ang pag-akusa ng, ng bias siya para kay V P Sara ay parang hinintay pa natin ng ebidensya. Sa ngayon, mukhang si Martires ang naglalaro ng patas, ah, pero nakabantay ang taong bayan, gaya ng sinabi ni Castro. Si Vice President Sara Duterte sa kabilang banda ay hindi rin patatalo, ha? Noong June twenty-seven, twenty twenty-five, naghain siya ng seventeen pages counter affidavit sa Ombudsman. Sinasabing walang basihan ang mga akusasyon laban sa kanya. Sabi niya, ang mga atake laban sa kanya ay political scapegoating para ilihis ah, ang pansin mula sa pag sa mga pagkukulang ng administrasyon. At teka ha, may punto siya. Kung titignan natin ang timeline, ang mga akusasyon ay sumabay sa pag-aresto sa kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero aminin natin, hindi rin si Sara ang pinakamalinis na imahe pagdating sa transparency. Halimbawa, nung tinanong siya tungkol sa one hundred twenty-five million pesos na naubos sa labing isang araw, ang sagot niya ay parang confidential nga eh. Kaya naman, kahit na may C O A guidelines na nagsasabing hindi kailangan ng resibo, maraming kabataan at O F Ws ang, ang nagtatanong, kahit confidential, bakit parang ang bilis maubos? Kaya naman, ang tanong, biktima ba si Sara ng politika o may ititi-, itinatago nga ba siya? Ang sagot, mga kaibigan, ay nasa gitna. Walang sapat na ebidensya ng corruption, pero ang kakulangan ng transparency ay nagbibigay daan sa duda. Ngayon, tignan natin ang mas malaking larawan. Ang isyong ito ay hindi lang tungkol kina Castro, Martires o Duterte. Ito'y tungkol sa kung paano gumagana ang accountability sa gobyerno natin. Ang House of Representatives ay naghain ng impeachment complaint laban kay V P Sara kasabay ng rekomendasyon na kasuhan siya ng plunder, bribery at iba pa. Pero sabi ni Ombudsman Martires, ha, hihintayin muna niya ang resulta ng impeachment trial bago magpatuloy ang kanyang investigasyon. Ang problema, ang timing, ha? Si Martires ay magre-retiro na sa July twenty-seven, twenty twenty-five. Kaya malamang ang kaso ay ipapasa sa susunod na ombudsman. At habang naghihintay tayo, ang publiko, lalo na mga kabataan at O F Ws, ay naiinip na. Sa social media, maraming nagsasabi, sana naman katotohanan ang manalo, hindi politika. Hmm. At dito mga kaibigan, mahalagang maging kritikal. Si Castro ay tama sa kanyang panawagan ah, para sa transparency, pero ang kanyang agresibong estilo ay parang laging may agenda. Si Martires ay sumusunod sa batas, pero ang kanyang koneksyon kay Rodrigo Duterte ay nagdudulot ng duda. At si V P Sara, ha, siya ay may karapatang magpaliwanag, pero ang kanyang katahimikan sa ilang tanong ay nagpapalala ng sitwasyon.
Kaya mga kababayan ha, anong aral natin ngayon? Ang confidential funds controversy ay hindi lang tungkol sa pera. Ito'y tungkol sa tiwala, transparency at kung paano natin pinapanagot ang ating mga leader. Si France Castro ha, ay isang boses ng accountability, pero kailangan balansehin ang kanyang laban mm, sa konkretong solusyon. Hindi puro ingay. Si Ombudsman Martires ha, ay nagpapakita ng disiplina sa proseso at si V P Sara Duterte ay may karapatang ipagtanggol ang sarili. Pero kailangan niyang magbigay ng mas malinaw na sagot para sa publiko. Kaya naman mga kabataan sa Quezon City, ha, Cebu at Davao at sa mga O F W sa Dubai, Toronto at Sydney, kailangan natin maging aktibo ha, magtanong, magsaliksik at huwag magpadala sa politikang puno ng drama. I-click ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan mo sa U S, Canada at Middle East. At magpadala ng super text please para tuloy-tuloy ang ating laban para sa katotohanan. Layunin natin ha, ang one hundred thousand subscribers, kaya tulungan mo kami mga kababayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo ulit sa susunod na episode. Paalam Pilipinas at mga O F Ws.